Tulad nyo, wala rin akong time para mag-hate o mainggit sa kapwa. Tulad nyo, pag nakikita ko may successful, ang ganda ng buhay, tina-idolize ko and I'm very happy for him, for her, for them. Tulad nyo. Tulad nyo, nagpapakahirap din ako magtrabaho sa araw-araw at may mga problems, problems kaming pinagdadaanan, financially, emotionally, spiritually, pero kinakaya namin. Diba? Especially pag mag-asawa na kayo, lahat yan, through thick and thin, good or bad. Diba? Kailangan magsama matibay. Di ko sinasabing perfect ako, perfect kami. But you always do your best and God will do the rest. Always find a solution. Kaya nga bilib ako sa mga haters. Tulad nyo. Yung haters, walang ginawa kundi mag-hate. Kaya nagtataka ako, may time ba sila para pagbutihin ang buhay nila, ang sarili nila, ang trabaho nila, kung lagi lang sila nasa keyboard at nilalait nila yung mga nainggit sila na buhay. Di ko nga alam eh, ano sa tingin nyo? Paano nila napabuti yung